Good morning sa lahat ng mga kaidulan natin dyan. Kumusta kayo, mga kaidulan? At ito, mga idol, ipapakita ko sa inyo. Kakain tayo, mga idol, ng papaya. Mga idol, oh. Mumukbangin nga natin ito, mga idol. Masarap siguro ito, mga idol, eh. Medyo malambot na siya, mga idol. Siyempre babalatan natin, mga idol. Ayan, mga idol, babalatan ko na. Ito na nga, mga idol, at babalatan natin, mga idol, oh. Kasi, mga idol, hindi pa siya total na dilaw, mga idol, dito, mga idol, oh. Dito ito. Medyo mano pa siya, mga idol, matigas pa siya. Siyempre, babalatan natin para masarap. Uy! Yummy nito, mga idol, oh. Ito, mga idol, ang masarap, lalo-lalo na sa umaga. Kung kakain ka nito, papaya. Dati, mga idol, sa probinsya namin, sa Bicol, yung mga sinasabi ng Tagalog na papaya sa tabi-tabi po na, sa tabi-tabi ng ilog. Ayun. Ayan, oh. Ang bango.
A few moments later.
Ito na, mga idol, oh, nabalatan na natin. Siyempre, mga idol, hihiwain na natin yan. Kukuha tayo ng plato. Ayan, oh. Plato. Dito natin, mga idol, ilalagay sa plato natin. Ayan, oh. Titingnan natin, mga idol. Ay, malambot na talaga, mga idol. Ayan, di na pwede siguro ito lagyan ng suka, mga idol, eh. Malambot na malambot na, mga idol, oh. Kakainin na natin to. Di na tayo mag-ano ng ano, mga idol, di na tayo mag ano ng suka na may sili. Ayan, oh, pero napakasarap to, mga idol, oh. Sa tagal ko na, mga idol, na hindi nakakain ulit ng papaya, mga idol. Ngayon lang ulit ito. Siyempre, mga idol, tatanggalin natin ang ano yan, ang buto niyan bago natin kainin. Ayan, oh. Siyempre, gamitan natin ang kutsara, mga idol. Ito lang, oh. Ganun-ganun mo lang, mga idol, oh. Oh. Ganyan lang, mga kaidulan, oh. Simpleng-simple lang, oh. Ganyan lang, mga idol. Yummy nito, sarap. Ito na nga, mga idol, oh. Yung papaya, mga idol. Hinog na siya, mga idol. Mas masarap sana kung iba pa lang, mga idol. Pwede natin isawsaw to, mga idol, sa suka na may sili, na may asin, mga idol. Pero masarap dito, mga idol. Kasi nahinog na siya ito, mga idol, oh. Yummy. Matamis siya, mga idol. Kasi minsan nakakabili ako ng ganito. Hindi siya matamis. Yung malaking papaya. Pero ito, tamis, oh. Tama lang kasi. Pinitas siya sa puno, hinog na siya. Kaya, no. Masarap.
Ano sa Bicol mga idol, yung papayang Tagalog, kinukuha lang namin yan sa mga tabi-tabi, sa mga pangpang ng ilog. Tapos kuhain na, tapos babalatan lang namin na ganyan, ano lang namin ng kamay namin. Kaya na yan mga idol, kasama ang buto. Yung natawag ng ligaw na papaya raw. Yun mga idol, ang napakatamis. Ligaw na papaya. Kumpara mo sa mga ito. Ang mga idol, masarap na masarap talaga yun. Ito mga idol, matakaw ako rito. Maganda to mga idol. Sabi nila, nakakapagpalinis daw ng tiyan. Sabi niya. Papaya. No? Oh. Sarap. Papaya tayo dyan, mga idol. Ang iba ayaw ito kumain. Ah, napasarap. Sarap mga idol, matamis. Sarap. Yummy. Maraming salamat mga idol sa lahat po na nagsusupport po sa aking YouTube channel. Ayan, sa lahat po na nanonood ng mga video ko, maraming salamat. Siyempre sa mga kaibigan natin dyan na nagsisimula pa lang sa YouTube channel, sipag lang mga idol para po mamonetize po kayo. Ayan, siyempre huwag nyo kalimutan mga idol na like, share, and notification bell. Siyempre, subscribe mga idol sa aking YouTube mga idol. Ayan, maraming salamat sa inyo mga kaidulan at God bless you po.
Yeah.